Ayan mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo yung other businesses ni Ate J B. Ayan, maliliit na negosyo kaibigan, hindi nyo naman talaga kailangan ng malaking kapital. Kaya subukan nyo rin po ang negosyong ito. Number one talaga, bakit gusto ko ang negosyong, mga negosyong ito kaibigan? Kasi hindi na natin kailangan lumayo. Hindi na natin kailangan pumunta sa ibang lugar, sa ibang bansa. Ayan, para palagi natin kapiling yung ating family at kumikita pa tayo. Mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-uusapan po natin yung mga sources of income, yung mga maliliit na negosyo na meron si Ate J B. I am doing this video kaibigan, ginagawa ko po ang video ito para po ma-motivate kayo, para po ma-inspire kayo na subukan rin ang mga negosyong ito. Ang kagandahan po nito kaibigan ay hindi nyo na po kailangang lumayo pa sa bahay nyo, hindi nyo na kailangan pumunta sa ibang lugar para umpisahan ang negosyong ito. Kasi ang apat, no, apat na negosyo na sasabihin ko, ayan, uh, included na po yung ating sari-sari store, ay pwede nating uh, umpisahan, pwede nating magkaroon ng ganito negosyo na sa loob lang ng ating bahay. Ayan, tama po ang narinig nyo kaibigan. You don't have to go far places. Hindi na kailangan pumunta sa ibang lugar, mga malalayong lugar para lang maumpisahan ang mga negosyong ito. Kasi this is based on my personal experience. Hindi na ako lalayo kaibigan, no? Ipapakita ko sa inyo yung aking uh, four sources of income. Hindi po siya, and they're not big businesses, so kaibigan, ha? Ano lang, maliliit na negosyo, but then very big help, okay? Huge help sa amin ng aking family kaibigan. Kaya nga, naisipan ko na uh, ipakita ito sa inyo, ipaalam ito sa inyo, dahil alam ko, makakatulong rin po ito sa inyo. Noon kaibigan, ito lang talagang sari-sari store yung amin, uh, meron si Ate J B, no? Meron kami ng aking family. I started this tindahan kaibigan way back two thousand two. Tama po ang narinig nyo kaibigan, no? twenty-two years na po yung ating tindahan. And then, mga ilang years lang after ko matayo, no? After ko maumpisan itong tindahan na ito, naisipan ko na mag, mag, mag-start na rin ng isang negosyo pa. Kasi dear friends, whether we like it or not, no? As days pass by, as days go by, nagmamahal po <laughs> yung presyo ng ating mga bilihin. Nagtataasan po yung ating mga expenses, nadadagdagan yung ating mga expenses. Lalo na pag ikaw ay may asawa na, may pamilya ka na, tapos may mga anak ka, yung anak mo from elementary, naging high school, naging college, ayan, <laughs> mas lalong danami yung ating expenses. Kaya nga ako, naisip ko noon, na kukulangin talaga yung aming sari-sari store business income. Kasi hindi naman ako makapagtrabaho sa malayo kaibigan, lalo na ngayon na si Ate J B ay mas, may sakit, no?
May, marami akong sakit, kaibigan. I have lots of maintenance medicines. Kaya kailangan ko talaga ng other sources of income. Ayun na nga, naisipan ko na aside from my tindahan, mag-umpisa rin ako, mag-start ako ng ibang negosyo. And this negosyo, kaibigan, malaking tulong po sa amin ng aking family. Number one talaga, hindi ko na kailangan pumunta sa iba, sa malalayong lugar. Dito lang sa loob ng aking bahay, pwede nang kumita si Ate J B. Kaya kaibigan, dapat subukan nyo rin po ang mga negosyong ipapakita ko. Lalo na pag ikaw ay O F W po, ayan. So ang hirap malayo, no? Malayo tayo sa ating family. So maganda talaga na parati natin, palagi nating kapiling yung ating pamilya. Kaya naman, ikaw kaibigan, kung meron ka nang naipon dyan, why not? Subukan nyo rin po ang mga negosyong ipapakita ko. This businesses, kaibigan, no? Um, I have these businesses, mga, yung isa pong businesses, kaibigan, nag-start ako two thousand thirteen, yung isa two thousand sixteen, kaibigan, ayan. Yung isa, mag six years na rin. Actually, meron pa ako isa negosyo, nagtitinda ako ng ulam sa labas ng bahay. Pero nga, nagkasakit si Ate J B, hindi ko na, hindi na ako pwedeng mapuyat. Magising ng maaga talaga, kagaya noon na three A M akong nag, uh, gumigising para magluto ng ulam. Hindi na po kaya ng katawan ni Ate J B kasi nga maraming sakit ako. Sabi ng aking doktor, kailangan kong uh, magkaroon ng enough sleep, enough hours of sleep, enough rest. Kaya tumigil ako sa pagtitinda ng ulam. Pero ngayon, meron pa akong apat na negosyo. So, yung apat, isa na yun yung aking sari-sari store. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung tatlo, dear friends. At sana, kung meron kang extra capital dyan, subukan nyo rin po ang negosyo ipapakita ko, kaibigan. Natitiyak ko, kaibigan, malaking maitutulong nito sa inyong family katulad kay Ate J B. Kasi nga, wala kaming trabaho. Ito lang. Ito lang mga maliliit na negosyo, maliliit pero malaking tulong sa aming family ang meron kami. Walang nagtatrabaho sa amin, no? Kaya subukan nyo rin po ang negosyong ito. Natitiyak ko, kaibigan, no? Lalago ang negosyo nyo at syempre, aasinso ang buhay nyo, especially ang buhay ng iyong family. Ayan mga kaibigan, ito yung mga sources of income ni Ate J B. Papakita ko lang sa inyo yung uh, ilan na sa aking mga sources of income. So, unang-una po sa ating sources of income, ito po yung ating uh, sari-sari store mga kaibigan. Ayan. So, may sari-sari store po tayo at meron tayong client sa labas. And aside from that, kaibigan, meron din tayong print, printing Xerox. Ayan. So, meron po nagpapaprint na student. Ayan, si Fran. Hello, Frances! Siya taga-print, kaibigan. Masipag si Frances. So, meron tayong sari-sari store, which is this one, kaibigan. That, that is our sari-sari store. And nagpe-print tayo, nagsi-Xerox, at meron din tayong Pesonet Cafe. O, tingnan niyo, hello!
Ayan, so mga kaibigan, no, seryoso yung ating mga suki. Naglalaro po sila sa ating Pisonet Cafe. Ang oras ay five P M po. Ayan, kana Gis. Yan mga kaibigan, so meron nagpapaprint. Ito po, ten pesos yung hingi ko at isang bond paper po yan. ten pesos. Hello James, suki ko. Ayan, so yun ang ating mga sources of income ha. May nagtanong kasi kay Ate J B kung meron kaming trabaho, sabi ko wala. Paano daw kami nabubuhay? Eh, meron kaming maliit na mga negosyo. So again, our uh, printing business, nagsiserox, nagpiprint, naggumagawa ng I D. Ito yung aming Pesonet Cafe. Ayan, pangalawa yan. At ito yung ating main talaga, yung ating sarisaristore, which is uh, two, two years, twenty-two years. Ayan, thank you so much God. Tingnan nyo, may mga uh, bata po, no? May mga customers po na bumibili sa labas mga kaibigan. And yung pang-apat natin na sources of income ay ito po, yung ating pagpapa five six, yung ating five six business kaibigan. Nagpapahiram po tayo ng pera sa ating mga kakilala at mga kaibigan. Nagpapahiram po tayo ng pera with interest, dear friends. Nagsimula po ako ng aking five six business. Ito yung unang listahan ko. Papakita ko sa inyo ha. Ito yung unang listahan ko kaibigan. Nagsimula ako sa aking five six business April twenty, two thousand twenty-three. Naka one year na po si Ate J B sa ating five six business. Unang listahan, pangalawang listahan, pangatlong listahan. Ayan, to, today lang po, no? Ngayon lang araw na ito ay nakapag-release tayo ng pera. May nanghiram kanina, dear friends. Ayan, so hindi natin pakita yung name. three thousand po yung hiniram kanina. So ito yun, meron din nanghiram kay Ate J B ng seven thousand. Ang tubo ay one four. Yan, so nagpapahiram tayo ng pera, dear friends. Ayan, katulad nito, eight thousand ang hiniram, one six yung ating tubo. Ayan, so ito mga kaibigan ha. So per day po in the per week. Ayan, ito mga kaibigan yung ating pang-apat na source of income. So masaya ko kaibigan, no? Kahit pa wala kaming trabaho, meron lang kaming maliliit na negosyo. Kaya kahit pa paano, nakasurvive pa rin kami. Nakakain kami, si Thomas ay nakapag-school, sa college, and then nakabili si Ate J B, no? Kakabili ako ng aking mga gamot katulad nito, dear friends. Gabi na pala, no? Hindi pa pala gabi, ah, hindi pa, evening lang. Malapit na magabi. So, i-on na natin yung ating uh, ilaw, dear friends. Hello, Babu! Ito yung pamangkin ko. Hello, the, her, his mother. Hello, Jamaica. See? <laughs> Ayan, so ito yung aming sources of income, ha? I-on na natin yung lights. Kasi, ano na kaibigan, no? Ah, malapit nang gumabi. I-shut down na ni computer palihog ko. Hello, Jamaica. Ayan. So, ito yung aming sources of income, ha? Meron kaming apat na maliliit na negosyo. Hello.
Yung tagabantay ko noon. Pero ngayon hindi na kasi may baby na siya. Wala this one.
Andes, andes, daghana ko.
Ang bayad? Si, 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 kiss daw. Mm, kiss ang bayad, kaibigan, ha? Mayroong ebidensya.
Andes, andes, andes.
Ayan, thank you so much, God, sa blessings. Again, ito yung uh, sources of income ni Ate J B, ha? Kaya kahit pa paano, nakasurvive pa rin.
Kani tulo puro mami.
Thank you so much, God. Ayan mga kaibigan, ipakita ko na po sa inyo yung other businesses ni Ate J B. Ayan, maliliit na negosyo, kaibigan, hindi nyo naman talaga kailangan ng malaking capital. Kaya subukan nyo rin po ang negosyong ito. Number one talaga, bakit gusto ko ang negosyong, mga negosyong ito, kaibigan? Kasi hindi na natin kailangan lumayo. Hindi na natin kailangan pumunta sa ibang lugar, sa ibang bansa. Ayan, para palagi natin kapiling yung ating family at kumikita pa tayo, di ba? Magandang source of income, mga kaibigan. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video. Thank you so much. Sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami tang matulungan, no? Again, um, please don't skip the ads, kaibigan. Malaking tulong po ito sa akin ng family ko. Again, kaibigan, huwag mo lang kalimutan parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless.